Good morning. Ito na po mga idol. Ito pong bibilhin ko ni ma'am. Polo. Kasya siguro ko to po eh. Ito oh.
Kasya lang naman sa'yo, kuya.
XL. 450. Naplansa ko na lang to mga idol. Big
Saka magandang kulay niya, kuya. Hindi siya light.
big bubble, Big ball. Yan, big ball. Daming paninda si ma'am oh. <laughs> Daming ano, paninda. May ano ka dyan, ma'am? Ah, puti na sa liko, meron ka dyan pang sa ano pang black lang pong kulay.
Wala akong salikong black lang.
Saan dyan, ma'am? Magkano po yung black?
Parang ganito siya, oh. Ito po, kuya, oh. Yung mata. Mga ganyan, ganyan.
Ah, pang malaki wala? Walang ano dyan?
Kasi isang size na lang din, 2X na lang din. 2X na lang natitira.
Na ano? Yung saliko.
Sa liko.
Patingin nga, ma'am. Ito po oh. Tindahan ni ma'am, malaki. Punta kayo dito mga idol, mura lang tinda ni ma'am. Walang ibang kuton yan, ma'am?
Oh, kuton to, tingnan mo.
Eh, parang kuan man to.
Sure.
Yung walang ganito na ano?
Ay, wala. Ganito lang.
Oh. Ano ba yun? Yung t-shirt yun na lang puti, magkano? Di kulay, mayroon man di kulay?
Na.
Na sleeveless, mayroon? Wala din, wala.
Kentucky lang, mga plain.
Magkano po yung ano, t-shirt ting
Ang t-shirt namin ay 185.
185. Pabili na lang, yan na lang siguro, ma'am. Pabili isa. Tindahan ni ma'am, oh. Malaki. Yan, oh. <clears throat> Luwag. Saan dyan t-shirt yan? Puti mo dyan, ma'am.
Ito, anong size ba yung sinusuot mo, boss?
Medium. Meron medium dyan.
Opo, 175.
175 medium.
Yan, kagaya talaga sa'yo yung suot mo na yan.
Oh, ito medium. Mga idol. Sama sa kuan. Anong brand ito? Blue Corner. Yan po. Yan na lang po, ma'am.
Dalawa?
Oh.
Nagba-vlog ka pala, kuya?
Oh, nagbibideo-video rin ako.
Malay mo, marami ka na siguro ano, followers dyan.
Kunti pa lang, ma'am. Bago pa. Oo.
Kasi pwede rin ko pag nasikat ka, Ilang followers ka, laki rin kita sa milyon ng tao eh.
Oo. Bago pa ako nag-umpisa.
Kaya dyan naman kumikita mga vlogger sa milyon-milyon nilang followers. diba?
Oo, sikat na sila mga ma'am.
Sikat sila. Kasi kaya sa load yan eh, tag piso-piso, isang milyon pa naman, o di ba?
Sikat na kasi sila kaya ganun. Ako bago pa lang. Bili na kayo ito, idol, sa tindahan ni ma'am. Mura lang. Ito po, ma'am, oh. Bayad. Oh, nandito may iba-ibang mga polo. Ibang kulay.
600 lahat.
Sige po, ma'am. Ito na po mga... Oh, sige po, ma'am. Mga idol.
Mainit na kasi dito eh.
Oo.
Panahon.
Ayan po. Kabili na ako ng polo. <clears throat> Meron pa sa kabila. Yung mga idol, oh, meron pa sa kabila. Ito. Si ma'am. Oh.
Baka gusto mo rin, ma'am. Mabili dito, bossing.
Opo, ma'am. Yo.
Thank you.
Ito po, may bagong bukas, oh, tindahan. Ito po yung palengke. Ito po yung Iglesia ni Cristo. Iglesia ni Cristo. Oh, di ba? Ang ganda ng simbahan nila. Ang gaganda. Ang gaganda. Ang ganda simbahan. Ito po, palengke. Palengke. Ito, palengke. Ito sa kabila. Oh, palengke rin siya, oh. Maraming tindahan. Oh. Bili na ko, idol, sa mga gagamitin. Oh. Ang palengke, oh. Iglesia. Ayan po. Ayan po. Ayan. Thank you for watching, mga idol. Nakabili na po ako. Bye-bye po. Bye-bye.